Mag-seafood tayo, guys. Ayan. So, kukuha ako ng red tilapia. Try namin to kung masarap, guys. 4.99. Ayan. Naghanap ako ng bangus pero wala akong makitang bangus. Ayan, meron silang hito dito. Ayan pa. Ayan, mga ano. Kumuha ko ng dalawang tilapia, guys. Tapos kukuha ko ng red na tilapia. So, kailangan namin ipa-clean. Kasi nakakatamad mag-clean, guys. Ayan, yung red tilapia. Kuha tayo ng dalawa. Naghanap ako ng galunggong. Wala silang galunggong, guys. Ayan. Ay, isa lang pala kasi malaki siya. So, kukuha lang ako ng isang malaking red tilapia kasi meron na akong dalawang tilapia. And kumuha din ako ng salmon, guys. Ayan. So, after ka kukuha dito, ipapakilo mo muna. Ipapakilo natin. Ate, clean lang din. So, ayan. Ikikilo nila. Thank you. Clean lang din. Ayan, guys. After cleaning, ayan, meron silang mga pusit. Ulo ng, ano, may mga squid. Kukuha sana ako ng chicken feet, guys, pero hindi pa ako pwedeng kumain. So, yung pagkain lang ni Vashti at saka ni John ang kukunin ko. So, ito ang seafood, guys. Filipino store. Ayan yung mga karne nila.
Ayan. Ayan yung mga ano. So, konti lang yung papalengkehin ko guys kasi malapit na kami uuwi. Para hindi masayang yung mga ano, yung mga kailangan ko ng miswa guys kasi nagpapaluto si Jan ng miswa with sardines. Nagpapaluto siya ng, meron pa naman akong isang sardinas doon na malaki. So I need yung noodles ng miswa. So ito ang napakalaking Seafood City dito sa malapit lang sa amin guys. Mga ano, asan ba ang miswa? Ah, ito ang miswa. Ito ang miswa guys. So ayan, kukuha tayo ng isa. Pero tignan natin kung meron pa tayong makikitang mas magandang miswa. So ito na ang kukunin natin. Ayan. Wala nang ibang miswa. Ay. Ito yung, ito sana. Pero hindi naman miswa yun. So yun na guys. So ayan. Oh, ito yung coconut ano, coconut sugar guys. Ito yung pinangahalo ko sa aking ano, suman. Masarap siya. Meron pa yung isa. Pero ang mahal oh, $14. Hindi pa naman ako gagawa ng mga kakanin guys hanggang sa pagbalik namin. So hindi muna ako bibili. So ayan. Wala silang ano. So ayan guys, cornstarch. Ano to?
Customer number 279 and 281, ready for pickup.
Sweet potato powder. So ayan yung mga Filipino ice cream guys. Hindi rin tayo pwede mag-ice cream.
Tignan ko nga dito kung may makita akong ano. Oh, let's try this one. Ube hot cake, guys. Try natin to. Oh, meron pa silang chocolate. Vashti Love chocolate. So, try din natin to, guys. Chocolate at saka ube. Meron na pala yan. Hindi ko alam na meron na pala yan, guys. Kasi usually ito yung ginagawa namin. So, ano kaya to? Oh? Hot cake. Fluffy. Yummy fluffy daw. So, next time ko na lang siya itatry ulit. Try muna natin tong ube at saka chocolate. So, ayan guys, meron silang mga ano, ayan oh. Walis tambo. So, bumili ako dyan ng walis tambo. Kumpleto yan, guys. Kaya hindi namin, mas kumpleto pa nga dito kaysa sa Pilipinas eh. Kasi last time nung nagpalengke kami sa Pilipinas, ay naku, ang hirap hanapin. So, kukuha ako ng pang-breakfast din nila dyan. Kailangan ko ng sili. Ito guys, gustong-gusto ni John na breakfast ito. Masarap din siya parang kamote, pero kukuha ako ng yung mas malaki. Ito naman yung mga kangkong, mga ano. So kukuha din tayo dyan guys. So ito. Ito kukuha ko ng dalawa. Kailangan ko kumuha ng dalawa guys kasi tamang-tamang pang breakfast ni John sa ano, pag-uwi namin before kami uuwi. Kasi I'm happy, nag-lose weight na ang papang. Reveal, reveal soon yung kanyang weight, yung kanyang timbang. Kasi ako din I'm happy sa result ng kanyang timbang guys. Ako ang nag-diet sa kanya. Kaya meron silang malunggay para sa malunggay pero 4, 9, 4, sabihin mo lang $7 ay $5. At kailangan ko ng kangkong. I need kangkong. O, diba? Kompleto sila dito. Meron silang kangkong. Meron sila din dahon ng sili. Pero sobrang mahal naman, oh. $8. Diyos ko naman.
So, ayan guys. Kumuha ko ng kangkong para sa ano, kangkong guys. Ay, may onion pa pala. Yung onion at saka ginger. I need onion. So, ang onion dito is $2. Sabihin mo lang $3 guys. Pero, okay na. Wala tayong magagawa. And then ginger. I need maraming ginger guys and kamatis. We need kamatis. <clears throat> So after that, pipick upin natin yung ating pinalinis na ano. Kaya ko mas gusto ito guys kasi mahirap siyang masira dahil ano pa yung ano nila. Pero super hinog na, so hindi ako kukuha niya. Kukuha ko dito. Oh, yan oh. Meron pa pala silang langka. Oh, diba? May langka sila. Oh my God, hinog na guys. Meron silang langka pero ang mahal ng langka. Ayan, kukuha tayo ng kamatis para sa ating miswa guys. Ayan, di ba ang laki? Ang luwang ng aming Filipino supermarket dito sa Las Vegas. Ito is pang-apat na malalaking store. Ay, lima pala kasi meron pa sa Henderson. So, tatlo lang kailangan natin. Kasi si John lang at saka si Vashti naman ang kakain. And take note, gustong-gusto ni Vashti at saka ni John ang tortang talong. Parehas sila ng gusto guys. Mag-ama talaga sila. I need banana too. Yung maliliit lang na banana guys. O, diba? Masarap tong maliliit na banana. Marami silang klase ng banana. Ayan. Ayan guys. Ayan, meron din silang ganito. Anong tawag niyan? Saba. So, ayan guys. Marami din silang mangga na sisira na 199 each. Sinong bibili dyan? Ang mahal-mahal. Oh, I need sayote for my tinola. Ayan. Kasi magtitinola ako guys. So instead na sili, lagay ko na lang yung Oh, yung sweet potato pa pala. So, kuha din tayo ng, ayan, kasi itong request ni Vashti.
Customer number 291, ready for pickup.
May mas magaganda pa pala dito. So, palitan natin yung kinuha natin. Oh. Ayan, mas fresh. So, meron din silang kamote dito guys, oh. Pero ang mahal naman ng kamote nila, my goodness. Pero gaya nga ng sinabi ko, wala tayong magagawa. Ay, naku naman. So, ayan, puro healthy lang yung mga pinapakain natin kay John. Walang karne. Wala pong karne, puro vegetables. Puro vegetables, puro fish, mga isda guys. Wala ding soda. O meron silang longgan dito guys. Pero ano, so kaya we need the kamote. Yun kasi yung niluluto kong breakfast nila. Niya. Minsan nakikikain din si Vashti. O, diba? So, itong purple, ang kukunin natin. Mahal yung purple pero push natin yan guys. Push natin ang purple. <clears throat> I think ready na yung ano. Ayan, meron din silang kasaba guys, di ba? Meron silang kasaba. Ano ba yun? Dito ako bumili ng ginawa kong ginadgad na suman. Pero mas magandang bumili sa Mexican store kasi ang lalaki at saka hindi sira. Dito kasi madalang lang may bibili kaya may sira. So ito yung purple ube. So kailangan mong piliin yung bibilhin mo dito kasi maraming mga sira-sira. Kailangan yung makinis guys. Ito rin yung ginagamit ko para sa aking bilo-bilo guys. So ayan.
Customer number 306, ready for pickup.
306. 306. Nope.
So, ito lang kasi bibili pa tayo nung isang klaseng, ayan, yung purple. <clears throat> Isang klaseng kamote, guys. Ayaw ko yung orange na kamote kasi masyadong mushy and hindi gusto ni Vashti. Si Jan lang ang may gusto dun. Ayaw ko rin yung orange kamote, guys, na nilalaga kasi masyado siyang mushy. Ay, naku, ang hirap naman mabuksan to. Ayan. So, ito is okay lang. Masarap din to, guys. Ayan. At least mas... Ay! Naku naman! Mas mura siya kaya medyo damihan natin yung pagbili natin dito kasi 159 per pound. Yung ano ba yun? Yung purple is mahal. Mahal ang per pound sa purple. Ayan, meron silang manok. So, ayan guys. So, I hope nabili natin lahat yung ano yan. Kunti lang yung papalingkihan namin today. Papalingkihan ko today kasi meron pa kaming stock sa bahay. Ito lang is yung kasi nagsasawa na si John ng ano ba yun? So, itutur ko kayo dun sa ano. Wala rin, tinanggal ko rin ang pasta kay John. Wala na ring pasta. Ay, wala din kahit na anong noodles. Almost ano na siya. Almost. Ito yung mga pampabeauty nila, mga galing Pilipinas. Ayan. Ayan guys. <clears throat> Mga Pilipino. Ay! Ayan. Ayan. Mga Pilipino shampoo. Mga ano. Uy, meron pala daw silang ano, oh. Malunggay olive oil. Anti-aging. Ay nako, ang dami ko pang mga sabon na galing sa Pilipinas. Mga pang-whitening. Hindi naubos, guys. So, ayan. Ayan yung mga kakanin nila. Ang dami nilang kakanin. Gusto kong bumili. Pero hindi pwede. Hindi tayo pwedeng kumain, guys. At saka si Vashti, tinanggal ko din yung mga sweet niya. Minsan lang siya ayan. Meron pang ano eh. Meron pa palang silang bakery doon at saka barbecuehan. Ay.
Baka matempt pa akong kumain. So, pick upin natin yung ating order. Ay, ating pinalinis. Madam, ready na? Ayan, 279 at saka yung 281. 279, 281. Ayan, guys. So, larga na. Tara na, guys. Today is Thursday. At dinala ko si John sa kanyang dental appointment. Meron akong dental appointment last, ay kahapon. So, si John naman ngayon. Tapos bukas meron kaming appointment sa <clears throat> vision. Kasi yung contact lens ko is kailangan kong may extra na contact lens sa pag-uwi, guys, kasi malabo na yung paningin natin. So, ayan guys, ang daming kumakain doon kasi kainan yun, guys, Grill City. So ito ang Filipino store na malaki, Seafood City dito sa malapit sa ano, sa Las Vegas. So pang-apat na seafood, tatlo, tapos meron pa yung isa. Ewan ko kung anong pangalan niya. Ay, apat yata. 1, 2, 3, 4, yeah. Apat na ganito dito sa Las Vegas. Kaya, at tapos ang dami pang mga maliliit na store, na mga Filipino store dito. So, magsasawa kayo ng Filipino store. Filipino restaurant din. Okay guys, ayan lang yung nabili natin. Puro ano, walang karne, puro mga seafood. Kasi meron pa kaming manok, mga chicken sa fridge. So, chicken lang ang pwede. Okay guys, bye-bye. Kasi maglalagay ako ng ano.